Ayan, magandang araw po sa ating lahat mga farmer. Welcome back po. Ngayon po ay araw na linggo. At papasyalan ko po ang aking baka na binebenta na namin ni Kuya Arnel. Ah, Kuya, balita.
Oh, boss. Wala pa, nandiyan pa.
Wala pa. Nasaan? Hindi na.
Nandito ngayon, nandito.
Sa court. Kinakaw mo na.
Ay, hindi, dito.
Saan po?
Pagpasok mo ay nasa diretsong ganyan, nandito sa may service.
Ah, kakaliwa ako.
Ah, kaliwa kanan dyan lang. Yan sa may pwesto natin dyan dati.
Ah. Ayan, muli mga ka-farmer, magandang araw. At nandito na po ako sa harapan ng ating pinagbibiling baka. Baka po namin ni Kuya Arnel. Ang kapital po namin dito sa bakang ito ay forty-five thousand. At ito po ay inalagaan ng sa tat-, isang taon yata, tatlong buwan. Mga ganon ka-farmer, hindi ko natanda. Pero may ginawa akong video nung ito ay uh, pinakita ko nung maliit pa to, nung bagong bili. Dalawa pa ang ear tag nito noon. Tapos ang nakonsumo na nitong page ay limang sakong palyat, tapos dalawang sakong trigo at isang sakong cattle feeds. Yung limang sakong palyat, yun ay pinapakain namin sa kanya noong siya ay medyo malaki-laki na. Baga yun yung panimulang feeds niya. Tapos ang pinaka-finisher na namin dito ay trigo lang at saka yung cattle feeds. So hindi rin ano siya, hindi rin mamahalin yung pinakain namin feeds dito. Gawa nga ng siyempre ay nagtitipid din tayo sa ano. Tsaka hindi naman to binigla na pinataba. Ang baka naman kahit hindi naman yan maraming feeds, basta maganda ang pag-aalaga, uh, masipag yung nag-aalaga, yan ay tataba. Hindi naman, hindi man matabang mataba ka farmer, kagaya nito. Ayan, medyo maluwag pa yung balat niya. Pero hindi na siya mapapag-iwanan. Kumbaga mabebenta na ng mahal. Ang tinatawad nga pala dito ka farmer ay seventy-seven.
Ayan, kaya ito hanggang ngayon nandito pa dahil ayoko pang ibenta ng ganong halaga. Kasi kung ikukumpara nga natin, ako naman, ako naman ay updated sa mga presyo ng mga hayop, mga baka, ay talagang mababa yung seventy-seven para sa ganitong katawan ng baka. Kasi yung seventy-seven, yan ini panimula pa lang na ano yun eh, na presyo ng uh, patabain na baka. So ibig sabihin masyado talagang mababa yun. Pero pag nadagdagan pa ng kaunti, halimbawa maka eighty man lamang, ay pwede na. Dahil nasabi ko nga sa inyo, ang kapital dito ay forty-five. At sinabi ko naman sa inyo na kapag ka kayo ay bibili ng mga baka, ka-farmer, ay palaging importante dyan yung uh, pa paunang kapital, yung kapital sa baka. Dahil madali nang masabi kung kikita kayo o hindi kapag ka mababa yung kapital tapos maganda-gandang klase yung nabili nyo. Pero pag napamahal nga yung bili ninyo sa baka, eh mahihirapan na kayong tumubo. So doon pa lamang sa kapital, alam nyo na kung kayo ay kikita, farmer. So hindi pa man natin naaalagaan ng matagal, yung pagkabili pa lamang, alam na agad. Kaya ako sa palagi ko nga sinasabi sa inyo, uh, yung pagtawad, yung pagbibit, pagbibitaw ng presyo, pakikipag-usap sa mga dealer, ay importante yan. Hindi sapat yung marunong lang kayo pumili ng baka. Ano, importante yung kapital na inyong binitawan. At syempre, importante rin yung pag-aalaga. Yan, kung inyo namang mapapansin, hindi naman masyadong mataas ang lahi nitong bakang ito. Pero gumanda. Kung mapapansin nyo, kung nakita nyo yung video na ginawa ko noon dito, nung dalawa pa yung ear tag nito, maliit pa noon. Ayan, ay talagang mukhang hindi lalaki. Pero ang potential kasi nito ay, yun nga, yung mano yung balat niya, maluwag. Tapos malaki yung braso niya. Ayan, kita nyo naman, pinupusto natin dito sa may, sa may gilid para makita nyo yung mismong katawan niya. Kung bibilihin itong ganito, for example, papapayatin natin, ano, sigurado sa mga dealer ito ay pipresyo ng seventy. Ano, so ibig sabihin, kaunti lang yung diferensya nung itinawad dito sa payat na baka. So pag dinala ito sa parada ka farmer, baka pumresyohan nila ito ng ninety or eighty-five, gano'n, sa mga livestock. Kaya talaga ang mga dealer, mabilis ang ano niyan, mabilis ang kita niyan. Hindi pa kasama dyan yung kita ng mga ahente, maghahawak ng lubid.
Kaya ang problema natin dito lagi ka-farmer, tayo mga nag-aalaga, nagpapaalaga ay yung farm, farm gate to dealer. Ang laki ng nawawalang kita sa atin. Lalo na pagka kayo ay hindi sanay nga bumase ng halaga ng hayop, ah, baka mapabigay ng mura. Kalimitan na napapabigay ng mura ang hayop pag emergency, yung kailangan, kailangan nyo ng pera, ah, hindi nyo masyadong napag-isipan yung halaga at walang gumagabay sa inyo na, mar- na maalam, na marunong. So kaya tayo gumagawa ng mga ganitong video, farmer, para kahit papaano matulungan ko kayo na magkaroon kayo ng idea sa kung paano magpresyo. Hindi naman ganun kagaling ka farmer, pero uh, mababawasan natin yung inyong uh, sabihin natin na baga yung pagka-ignorante natin sa presyohan ng hayop. Dahil may mga namimili talaga ng hayop na ang daming sasabihin sa inyo. Uh, sabihin nila ay mura ngayon, o kaya may kulay ang baka nyo, ibang kulay, o kaya puti yung kulay ng balahibo sa buntot, maliit ang tainga, uh, hindi maganda ang puyo, tapos yung ngipin, uh, silipin nila yung mga ngipin. So madami, madami ang pamumula ng mga buyer minsan. Hindi ko naman nila lahat ano. Pero ganun talaga ang realidad ng pag-aalaga ng hayop. Ngayon ka-farmer, uh, gusto ko lamang sabihin sa inyo na ito, ito na yun, pinapakita ko na nga sa inyo. Uh, mag-isip kayo. Dahil may mga nagsasabi na maganda daw alagaan ang patabain gawa ng mabilis bumalik ang pera, mabilis ang ikot ng kapital. Sa negosyo talaga importante yun. Mabilis umikot yung kapital. Ang problema, pag mabilis nga umikot yung kapital nyo, pag patabain naman at sumablay kayo sa base, baka yung bilis ng ikot ng kapital nyo, kulang yung kapital na bumalik. So yun ang problema natin sa mga patabain. Pero ako, bukas naman ako mag-alaga ng mga patabain, ka-farmer. Sa akin lamang ay mas yamado ang kita sa alagain kaysa dun sa mga patabain. Matagal nga lang pero hindi matatalo ang mag-aalaga at saka yung nagpaalaga. Yan yung ulo niya ka-farmer. Ah, malaki ng ulo. Hindi ko nga lang mahawakan at nadala na sa akin. Yan. So mabalik tayo dun sa pagbili. Yung mga bumibili, ako'y humahanga talaga dun sa mga ganyan tao. Yung bumibili ng halagang eighty K, ninety K, meron pang bumibili ng one hundred K na patabain. Napapatabain pa lang yun ha, one hundred K ang halaga. May mga vlog akong napapanood na ganun eh. Meron sa Facebook, meron sa YouTube. So ako, humahanga ako doon. Humahanga ako dahil ang lalakas ng loob nila.
Yung iba, siguro natuto na rin kakapanood ng YouTube, sabi mabilis nga daw ang kita. Ang problema sila, puro panood lang, hindi naman nag-aalaga. Ayun ang mahirap doon ka-farmer. Ano, minsan ituturo pa nila sa iba yon, ipapasa-pasa hanggang magmamali-mali na yung, yung natututunan ng ibang mga gustong mag-alaga. Sasabihin ganito ang gawin mo. Ang problema, hindi nga sila nag-aalaga. Kaya yung alam nila na tama ay mali pala ka-farmer. Kaya kayo, ingat na lang kayo. So sana may tama natin yung mga ganun. Dahil kawawa naman yung mga mag-uumpisa pagka nagkamali ng bili. So isipin nyo farmer ha, tinatawaran lang ito ng seventy-seven. Yun yung pinakamataas. Meron pa nga gusto pa, bawasan pa sa seventy. Ano, so tayo naman ay gusto lang natin tamang presyo. Kaya pagka may pumresyo ng tama, ibibenta na natin. Yan, doon naman sa mga bumibili ng patabain, so nasa inyo naman yan. Pera nyo naman yan. Pero kung mapapansin nyo naman mga kaparmer, wala nang balita sa kanila. Mula nung sila ay bumili, di ba may gumagawa ng mga vlog. Mula nung bumili sila ng maraming baka, partidang seventy, partidang sixty-five, bumili ng sampung ulo, bumili ng twenty ulo. Wala nang balita nung nagbenta. Walang balita kung tumubo, walang, walang balita kung nalugi. Basta yun lang, bumili lang sila. Tapos meron din bumibili ng halagang isang daan. So ako na magsasabi, farmer, yun ay sasambot na lamang siguro sa puhunan. At pagka sumambot sa puhunan, sasabihin ng nag-alaga, sasabihin ng may-ari, ay ito naman ay ano ko na lamang, parang alkansya ko na lamang. Ay ito naman bakang ito ay passion ko na lamang ang pag-aalaga. So ganoon na yung sinasabi ng iba pagka nalulugi. Ayaw nilang aminin na sila ay nalugi at mali yung kanilang ginawa. So mga dealer naman ka-farmer, kung mapapansin nyo rin, kung talagang maganda nga ang alagaan ang mga patabain, bakit hindi lahat ng dealer ay magpataba na lang ng baka? Bakit kakaunti lang ang nagpapataba na dealer ng mga patabain na baka at bakit kailangan pa nilang ibenta? So doon pa lamang palaisipan na. At yung palaisipan na yun, yun na rin yung sagot kung bakit yung mga dealer mas gusto nila magbenta kaysa magpataba ng sarili nilang uh, baka. Ano, yun nga. Ang akala nung iba, Mabilis ang ikot pagka patabaan yung inalagaan. Pero para sa mga dealer kasi, mas mabilis ang pera pag binenta nila yung baka. Pangalawa, na dahilan kung bakit ayaw nila mag-alaga, yung expenses niyan sa pagkain, sa feeds, expenses sa tao, at kung wala silang malawak na tanim o taniman ng pamakain, kagaya ng napier or mais, uh, dagdag expenses ulit yun. At kung gumagamit pa sila ng panggiling ng damo or yung mga forage chopper na tinatawag, sigurado gastos ulit yun sa gasolina. So alam yan ng mga nagpapataba ng baka. Kung kami nga mga, mga backyard farmer, hirap kami magpataba. Kahit hindi naman ganoon kalaki yung expenses namin, ay sila pa kaya. Kaya ako ka-farmer, uh, mas, mas nire-recommend ako talaga ay mag-alaga na lang tayo ng mga maliit, o kaya magpalahi na lang kayo ng inyong baka na gusto nyong lahi na paramihin. Paanak kayo na magpaanak, mas maganda pa yun. Sa patabain kasi ka-farmer, pag talaga mataas yung kuha nyo, kagaya ngayon, sixty-five na pataas ang presyo ng balagbagin, seventy yung patabain, eighty. Napakahirap ng pagkitaan nun. Ang hirap ng pagtubuan nun. Di bali sa ibang lugar sana, medyo mura yung presyo doon ng baka. Parting Masbate or Pangasinan, okay okay pa siguro, pero dito sa aming lugar, ang hirap nun. So hanggang dito na lang ka-farmer, pag-isipan nyo ng maigi ang inyong bawat hakbang na gagawin sa pagbili ng baka. Nang sa ganun ay hindi kayo malugi. Ayan. Salamat po sa inyong oras. Happy farming po. At God bless. So balitaan ko na lang kayo pagka nakabenta na tayo ng baka.